Ay, Diyos mio.
Ito po, senyor.
Ay, saan?
Ito po, dito. Ito po, dito.
Ay! Ay!
Tabi, tabi, tabi! Si senyora nandito!
No! Oh, oh, hindi! Oh, hindi! Hindi!
Magsiuwi kayo! Magsibalik kayo sa trabaho niyo!
Sino? Sino may gagawa nito? Sino may gagawa nito? Kung sino may gagawa?
Ano nangyari dito?
Sir Roman, pagdating ko kanina umaga dito, inabutan ko lahat ng baka patay. Yung isa walang natira.
Kung sino may gagawa, mananagot siya sa akin.
Huminahon ka na. Eh, baka atakihin ka sa puso niyan eh. Ya, kumuha ka ng tubig.
Opo.
Upo ka muna.
20 milyones ang nalugi sa atin, Mara, sa pagkamatay ng ating mga baka. Tapos sasabihin mo sa akin na huminahon ako.
May kilala tayong bumibili ng double dead, hindi ba? Baka pwede nilang bilhin, hindi ba? Benta natin doon.
Hindi na pwede. Lason. Lason, Mama, lason. Kinamatay ng mga baka. Nakausap ko si Doc Mario. May natuklasan silang chemical na nakontaminate ang pinag-iinuman ng mga baka. Kaya yun, laking perang nawala.
Teka muna, paano nangyari yun?
Ewan ko!
Isang tao lang ang pwedeng gumawa sa atin ng ganito. Si Amadeo yun.
Lintik na Amadeo na yun. Haharapin ko siya ngayon.
Roman, Roman!
Bakit ba?
Dito ka lang. Maghunos dili ka dyan sa mga desisyon mo. Nakita na natin kung anong kayang gawin ng kabilang rancho. Kailangan pag-isipan natin mabuti kung anong susunod natin ng mga hakbang.
Ma, paano yung kasal ni Louie? Bukas na yun.
Iisipin mo pa yun? Pagpaliban mo na yan.
Papa, hindi ako makakapayag. Ang tagal ko na inayos yun. Nakakahiya naman sa mga bisita ko.
Ano ka ba naman, Louie? Yan mo na nangyari. Yan pa rin iniisip mo.
Louie, tama ang daddy mo eh. Paano tayo makakapagsaya kung may problema sa rancho?
Ito ang gusto mangyari ng mga kalaban natin. Siyempre, hindi tayo magpapatalo. Ipakita natin dyan sa Amadeo na yan. Hindi tayo naapektuhan sa mga nangyari sa rancho.
Pero Mama,
Apektado ang apektado tayo, Mama.
Nakapagdesisyon na ako. Tuloy na tuloy ang kasal.